Ano ang espiritu ng propesya? Sa buong kasaysayan ng Biblia, ang kaloob ng propesya ay gumaganap ng isang mahalagang papel bilang isang paraan ng pakikipag-usap ng Diyos sa kanyang bayan. Hindi lamang ito tungkol sa paghula sa hinaharap, kundi pati na rin sa paghahayag ng kalooban ng Diyos, pagtutuwid, pagpapalakas, at paggabay sa kanyang mga tagasunod. Mula sa Lumang Tipan, makikita natin ang mga propetang tulad nina Moises, Elias, Isaias, at Jeremias na nagsalita bilang tinig ng Diyos. Nagdala sila ng mga mensahe ng babala, pag-asa, at pagpapanumbalik. Ang kanilang mga salita ay madalas na hinamon ang kanilang kapanahunan at itinuro ang daan patungo sa isang matuwid na pamumuhay. Sa Bagong Tipan, ang kaloob ng propesya ay patuloy na mahalaga sa unang iglesia. Binabanggit sa 1 Corinto 2 ang propesya bilang isa sa mga kaloob ng Espiritu Santo na ibinigay para sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Ang mga propeta sa Bagong Tipan, tulad nina Agabo at ang mga anak na babae ni Felipe, ay naghayag ng mga mensahe mula sa Diyos para sa patnubay at pagpapalakas ng mga mananampalataya. Ang Apokalipsis 19:10 ay nagbibigay ng isang mahalagang pananaw sa tunay na diwa ng propesiya, "At ako'y nagpatirapa sa kaniyang paanan upang siya'y sambahin. At sinasabi niya sa akin, 'Huwag mong gawin iyan, ako'y kapwa mo alipin, at ng iyong mga kapatid na may patotoo ni Jesus. Sumamba ka sa Diyos, sapagkat ang patotoo ni Jesus ay siyang espiritu ng hula." Ang talatang ito ay nagpapakita na ang patotoo ni Jesus ay siyang espiritu ng hula. Ito ay nangangahulugan na ang tunay na layunin ng propesiya ay upang ituro kay Hesukristo. Ang lahat ng tunay na propesiya ay magkakasuwato kay Jesus, sa kanyang pagkatao, sa kanyang gawain ng pagtubos, at sa kanyang kaharian. Ito ay nagbibigay ng liwanag sa kanya at sa kanyang plano para sa sangkatauhan. Ang kaloob na propetiko ay hindi limitado sa isang partikular na panahon. Ayon sa Biblia, ang mga espiritual na kaloob ay ibinigay sa iglesia sa buong panahon ng Kristiyano. Ang layunin ng mga kaloob na ito ay upang panatilihing buhay ang katotohanan, patnubayan ang bayan ng Diyos, at ihanda sila para sa ikalawang pagparito ni Kristo. Sa kasaysayan ng Seventh-day Adventist Church, si Ellen G. White ay kinilala bilang isang taong nagtaglay ng kaloob na propesiya. Mula 1844 hanggang sa kanyang kamatayan noong 1915, nakatanggap siya ng libu-libong mga pangitain at panaginip na pinaniniwalaan ng mga Seventh-day Adventist na mga mensahe mula sa Diyos. Ang buhay at ministeryo ni Ellen White ay nagpapakita ng mga katangian ng isang tunay na propeta ayon sa pamantayan ng Biblia. Ang kanyang mga mensahe ay palaging nakasentro kay Jesus Kristo at sa kanyang kaligtasan. Itinuro niya ang kahalagahan ng pagsunod sa mga utos ng Diyos at ang pangangailangan para sa isang buhay na ayon sa kanyang kalooban. Isa sa mga kapansin-pansing aspeto ng ministeryo ni Ellen White ay ang kanyang pagiging consistent sa mga turo ng Biblia. Palagi niyang itinuturo ang kasulatan bilang ang pangunahing autoridad at pamantayan ng pananampalataya at buhay. Ang kanyang mga pahayag ay hindi kailanman sumalungat sa Biblia, ngunit sa halip ay nagbigay ng karagdagang liwanag at aplikasyon sa mga katotohanan nito. Bukod dito, ang buhay ni Ellen White ay nagpakita ng bunga ng Espiritu Santo. Siya ay kilala sa kanyang kababaang loob, dedikasyon sa Diyos, at pag-ibig sa kapwa. Ang kanyang personal na buhay ay isang patotoo sa mga prinsipyong itinuro niya sa kanyang mga sulatin. Ang ministeryo ni Ellen White ay hindi palaging tinanggap ng lahat. Tulad ng mga propeta sa Biblia, naharap din siya sa oposisyon at kritisismo. Gayunpaman, maraming tao ang nakakita ng katotohanan at banal na autoridad sa kanyang mga mensahe na nagdulot ng malaking impluwensya sa pag-unlad ng Seventh-day Adventist Church. Mahalagang gumawa ng pagkakaiba sa pagitan ng espiritu ng propesya bilang isang espiritual na kaloob at bilang ang koleksyon ng mga aklat at sulatin na nagmula sa ministeryo ni Ellen G. White. Ang espiritu ng propesya bilang isang kaloob ay ang kapangyarihan ng Espiritu Santo na nagbibigay sa isang individual ng kakayahang tumanggap at maghatid ng mga mensahe mula sa Diyos. Ito ay isang espiritual na pagpapakita na nakasentro kay Hesukristo at naglalayong itayo ang iglesia at ipahayag ang kanyang kalooban. Sa kabilang banda, ang koleksyon ng mga aklat ng Espiritu ng Propesya ay ang nakasulat na resulta ng paggamit ni Ellen White ng kaloob na ito. Kabilang dito ang mga aklat tulad ng Steps to Christ, The Great Controversy, Desire of Ages, at marami pang iba pang mga tomo at artikulo. Ang mga sulating ito ay naglalaman ng patnubay, tagubilin, payo, at pagtutuwid sa iba't ibang aspeto ng buhay Kristiyano at teolohiya. Bagamat ang mga aklat ng Espiritu ng Propesya ay ang produkto ng kaloob, hindi sila dapat ituring na katumbas ng Biblia. Ang mga Seventh-day Adventist ay naniniwala na ang Biblia ay ang tanging hindi nagkakamaling tuntunin ng pananampalataya at pamumuhay. Ang mga sulatin ni Ellen White ay itinuturing na isang mas mababang liwanag na nagtuturo sa mas malaking liwanag ng kasulatan. Ang papel ng mga aklat ng Espiritu ng Propesya ay upang magbigay ng kaliwanagan sa mga turo ng Biblia, upang ituro ang aplikasyon ng mga prinsipyong biblikal sa pang-araw-araw na buhay, at upang gabayan ang iglesia sa pagtupad ng misyon nito. Hindi sila nagdaragdag o nagbabawas sa kasulatan, ngunit nagbibigay ng isang mahalagang pananaw at pag-unawa sa mga katotohanan nito. Mahalaga rin na maunawaan na ang espiritu ng propesya bilang isang kaloob ay maaaring gumana sa iba't ibang paraan. Sa kaso ni Ellen White, ito ay pangunahing ipinakita sa pamamagitan ng mga pangitain at panaginip. Gayunpaman, ang Biblia ay nagpapakita ng iba pang mga paraan kung paano maaaring gumana ang kaloob na propetiko. Sa konklusyon, ang espiritu ng propesya ay isang mahalagang kaloob mula sa Diyos na naglalayong ituro kay Hesukristo at itayo ang kanyang iglesia. Sa buhay ni Ellen G. White, ang kaloob na ito ay nagpakita sa isang natatanging paraan na nagreresulta sa isang malawak na koleksyon ng mga sulatin na patuloy na nagpapala at gumagabay sa mga Seventh-day Adventist sa buong mundo. Ang pag-unawa sa pagkakaiba sa pagitan ng kaloob at ng koleksyon ng mga aklat ay mahalaga sa pagkakaroon ng balanseng pananaw sa mahalagang aspetong ito ng pananampalataya. Ang lahat ay dapat masuri at subukin ayon sa pangunahing pamantayan ng Biblia na siyang pinakamataas na autoridad. Matapos maunawaan ang konsepto ng espiritu ng propesya bilang isang kaloob at ang papel ni Ellen G. White bilang tagapagdala nito, mahalagang tingnan kung paano ginagamit at inilalapat ang kanyang mga sulatin sa kasalukuyan. Ang kanyang mga sinulat ay hindi inilaan upang manatiling nakakulong sa mga estante ng aklatan. Sa halip, ang mga ito ay mga kasangkapan para sa paglago ng espiritual at praktikal na patnubay sa pang-araw-araw na buhay. Para sa mga nagnanais mag-aral ng kanyang mga sulatin, mahalagang magkaroon ng tamang pananaw. Ang kanyang mga sulat ay hindi dapat basahin bilang isang kapalit ng Biblia o bilang isang koleksyon ng mga direktang utos na nagpapakawalang bisa sa banal na kasulatan. Sa halip, dapat silang basahin na mayroong bukas na isip at panalangin. Laging itinatabi ang Biblia bilang ang pinakamataas na autoridad. Mahalaga ring unawain ang konteksto ng bawat pahayag, ang oras at lugar kung saan ito ibinigay, upang maiwasan ang maling pag-interpret. Ang pag-aaral ng kanyang mga sulatin ay dapat maging isang karanasan na nagpapalapit sa atin kay Kristo, na nagbibigay sa atin ng higit na pag-ibig sa katotohanan ng Biblia, at hindi nagiging isang pag-aaral na humahantong sa legalismo o sa isang labis na pagtutuon sa mga detalye. Sa kanyang mga pahayag, mayroong mga propesya na tumutukoy sa mga huling araw. Binigyang babala niya ang iglesia tungkol sa mga darating na pangyayari, kabilang ang pagtaas ng spiritualismo, ang papalapit na unyon ng mga kapangyarihang pangrelihiyon at pampulitika na magbubunga ng pag-uusig, at ang kahalagahan ng pagpapanatili ng Sabbath. Marami sa kanyang mga hula ay nakita ng nangyayari sa mga dekada pagkatapos niyang sumulat, na nagpapatibay sa paniniwala na ang kanyang mga mensahe ay nagmula sa Diyos. Ito ay nagbibigay ng karagdagang katiyakan sa mga mananampalataya na ang iglesia ay ginagabayan ng Diyos habang papalapit ang pagwawakas ng kasaysayan ng mundo. Ang Espiritu ng Propesiya, kung gayon, ay higit pa sa isang simpleng salita o isang koleksyon ng mga aklat. Ito ay isang buhay na patnubay mula sa Diyos na nagpapalakas sa Kanyang bayan sa mga huling araw. Ito ay isang kaloob na nagpapatunay kay Jesus, na nagpapaalala sa atin ng Kanyang kapangyarihan at pag-ibig at naghahanda sa atin para sa Kanyang pagbabalik. Ang pag-unawa at pagtanggap sa kaloob na ito ay nagbibigay sa atin ng isang mas matatag na pundasyon ng pananampalataya at pagtitiwala sa patuloy na paggabay ng Diyos. Kung nagustuhan ninyo ang nilalaman, mangyaring i-like ang video, ibahagi sa inyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang katulad nito. Maraming salamat!